Grabe guys. Yung nag-collapse guys oh. Yung resulta ng ano, ng kasagsagan ng mga bagyo at saka panay ulan, ulan. So dito tayo dadaan sa Kennon Road. So ngayon eh, dito na naman tayo. Dumaan tayo dito sa mismong ano guys, arko ng ano, uh, Benguet. Ano, ito yung dating kalsada. Tapos nag-collapse to guys eh. Ginawa ng uh, isang kalsada sa taas. Alright guys, good morning. So time check is now seven P M A M. Dito tayo dadaan sa Kennon Road. So mag-update tayo dahil ang ruta natin is papunta na tayo ng uh, Baguio. So dito na tayo nag-intro guys, no, dito sa may Rosario. Kasi nga uh, nag-take off tayo sa Manila is one A M ng madaling araw. So hindi tayo nakapagpatakbo ng mabilis dahil sobrang dilim guys. So dito tayo inabutan sa umaga sa Rosario. Tsaka nagalmusal na rin tayo bago tayo uh, papanik ng ano, Baguio. So dito tayo sa Kennon Road. Update na rin natin yun guys, yung ano, yung tunnel dito na, na nag-collapse nung nakaraan Bagyo. Hindi ko maalala kung anong bagyo yun. Pero last month lang guys ng mga bagyo na dumaan. Yan, i-update din natin yun. Ah, uh, halos ah uh, ano, last na dumaan ako dito guys is January, February. So halos ilang months na rin. Kasi nga guys, dahil sa hindi pinadaanan tong uh, Kennon Road, ang daming landslide. Bago lang to guys oh, kung ano na to, Sentrum. Bago lang tong gasolina na to. So na-miss ko na rin tong dumaan dito guys eh. Buti na lang at uh, binuksan na yung uh, Kennon Road. So hinto tayo dito guys sa ano, uh, dito sa may arko. Kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nakapagpa-picture dito eh. Magpi-picture tayo dito bago tayo uh, sumampa sa taas.
Ayan na guys, ang arko. Ayan, welcome Benguet Province. Ito na guys, oh. Ayan. So matagal na rin tayo hindi nakapagpasyal dito, no. So ngayon eh, dito na naman tayo. Dumaan tayo dito sa mismong uh, arko ng ano, uh, Benguet. Ito yung guys yung uh, way na papuntang ano, Kennon Road. So dadaan tayo dito. Papanik tayo ng uh, Baguio, tapos Kennon, magki-Kennon Road tayo. Alright guys, so andito tayo na, andito tayo guys, oh. So yun yung ano, oh, arko sa likod natin yun, oh. Yung arko ng Tuba Benguet guys. So dito tayo magsimula, magba-vlog papuntang uh, Baguio. Uh, mai-update ko sa inyo. Mai-update ko sa inyo kung ano status na ng mga daan dyan sa may uh, Kennon Road sa Camp one hanggang Camp seven. I-update kayo at saka papakita ko rin sa inyo yung ano, yung tulay na nag-collapse nung nakaraan na bagong uh, tunnel dyan. So balak ko sana kanina guys na dumaan doon sa Marcos Highway. Kaso nga lang may hinabol kasi akong uh, oras dito eh. Mas malapit kasi ito guys. Kaya compare doon sa uh, Marcos Highway. Kung magko-consume ka dito ng uh, isang oras, doon na mga isa't kalahating oras or hanggang dalawa pa ang kukonsumin mo doon sa Marcos Highway. Yan guys, oh. Andito yung checkpoint guys sa ano na to. Kaso wala na rin. Dito guys, may mga mini falls din dito. Na diba yan, oh, kagaya ng example yan, oh. <laughs> Oh, di ba? Ano? Mini falls yan. Wow. <laughs> May mga mini falls dito guys na ano, pag ganito pag tag-ulan dito sa may Kennon Road. Ang ganda din dito guys, ang ganda. Ang ganda ng view dito.
Ang ganda oh. Kita mo guys. <laughs> Dito tayo. Yan, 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 yan. Ayan guys, oh, oh, di ba? Kung nakita niyo yan, yan oh. Ano yan? Yan yung ano, ah, uh, Bridal Falls. Ganda dyan guys, sobra. Yun guys, no? So pag pumunta ka pala dyan guys, nakalagay guys oh, donation. Yan oh. Wala namang entrance yan dyan guys, walang entrance yan kundi ano lang, uh, donate, mag-donate ka lang, yung nasa sa'yo lang kung magkano ihulog mo. Yan lang naman ang ano nila dito. Kaya ingat-ingat lang kayo pag once na pumunta kayo dyan. Pero siyempre yan oh, may tulay siya oh. Makita nyo yan oh. Ayan oh, tulay. Pakita ko sa inyo guys yung ano nangyari dito nung kasagsagan ng bagyo na naglandslide guys. Tingnan mo ba? Ayan oh. Ayan guys, kita nyo. Ayan oh. Ito yung sitwasyon ng ano. Ayan, nakakatakot oh. Grabe. Ito yung sitwasyon guys ng ano. Ito yung bagong gawa na ano, tunnel. Ayan oh. Sa kabila guys, doon sa kabila ang mas naapektuhan dahil doon andun ang doon yung nag-collapse talaga, doon yung bumigay ng malakas. Sa ano, doon nagbigay. Pakita ko sa iyo guys. Punta natin. Yan oh, kita nyo guys, kabilaan. Ayan oh, sa taas. Oh, grabe. Tingnan mo guys ha. Tingnan nyo lang maigi. Yan, yan yung, yan yung status guys oh. Grabe guys. Di ba? Tapos ito yung mag-collapse dadagan. Jay, kutang.
Yung nag-collapse guys, oh. Natapyas yung gilid niya mismo. Samantalang sin nung kasagsagan nung ginagawa yan, uh, hindi yan ano, hindi guys, puro sa bato yan. Pero grabe yung gawa ng tubig guys, no. Yan yung nag-collapse. Nung nag-collapse siya, dito bumagsak siya guys. Kaya ito yung apektado, ito yung tinamaan, no. Ano? Yun guys, oh, di ba? Kinain yung gilid, oh. Naging one way na lang siya. Dapat dito yan eh. Dito yan eh. Ito yung kalsada, oh. Yan, ito yun. Tingnan mo guys. Di ba? Kakatakot. Yan yung resulta ng ano, ng kasagsagan ng mga bagyo at saka panay ulan, ulan, sunod-sunod yung ulan. Ma, wala kasing tibay yung ilalim guys, oh, kasi buhang ano siya, oh, lupa lang siya, ang tinungtungan ng ano. Hindi kagaya nung doon sa dulo na bato siya guys. Grabe. Kahit paulit-ulit pa yung gawin guys, kung wala silang gagawin dyan na pinaka solid talaga na ano na uh, riprap, yung talagang solid na bato talaga na ibabaon nila o kay simento na ibabaon talaga sa pakalalim, tapos saka lalagyan ng ano, hindi nila ma, hindi maibabalik yan kasi talagang magkukulap magkukulap pa rin siya guys. Dahil kita nyo naman yung sa taas, oh, puro bato yung bumagsak. Nung bumagsak yung bato na yan guys, dito tumama sa simento, kaya ito bumigay din kasi sobrang bigat. Buti nga hindi nabawasan yung ano, yung tunnel. Grabe guys, no. Yun yung gawa ng kalikasan. Tapos ito, ito yung resulta, kaya naging one way lang siya. Ang taas nito guys, sobra. Sobrang taas yan. Kawag doon guys dati, dyan kasi kayo dumadaan sa baba dati. Yan o, may dumadaan pa nga, oh. Nung sinirado to, automatic dyan dadaanin sa baba guys. Yung mga residente. Hindi kasi makakadaan yan dito eh. Di ba guys, kita nyo? Grabe no. Ganun kalupit yung resulta ng mga bagyo na dumaan dito nakaraang buwan. Ito yung pinsala na binigay ng bagong gawa na ano, gawa na uh, tunnel dito sa may uh, Camp six sa Kennon Road. Yan pa oh. Buti dito solid eh. Bato-bato dito guys eh. Kaya maganda, maganda yung pagkaano, kaya hindi, hindi basta-basta ito bibigay. Sabi guys oh. Ang taas yan, grabe. Grabe guys. Grabe. Woo! Lupit. Taas. Kabilaan guys oh. Kabilaan. Grabe tuktok. Camp five. Dito na guys yung Lion's Head. Pakita ko sa inyo sa taas guys. Ayan na. Ayan na ang Lion's Head.
Alright. <laughs> Ayan na guys, ang Lion's Head. Oh, di ba? Ayan o. Oh, di ba? Ayan na guys. So ito, wow, ang laki. Super lover, super duper, super lucky. Grabe. Pagod? Kapagod? <laughs> Di naman ah.